Mabisa rin. Lagasgas! Grabe yung nagkatay niya, no? Pati buntot eh, unawi.
Sarap ng ulo lang, pre. Oh.
Ah!
Buhaghag ito.
Ala!
Ah, ano yun?
Oo. Lagay ang ulo doon.
<laughs> Ay, hindi yun.
Lagay eh, lagay eh, lagay, lagay, lagay.
Sa ano yun? Sa karne. Sa karne yun. Sa karne.
Daw.
Oo.
Ah, sa karne daw pala yun eh. Ay, masarap yan.
Eh, hindi na makakayanin ito eh. Bulok na ito.
Ah, alas niya na.
Alas pa ba?
Hindi matalas eh. Ang problema eh.
<laughs> Nakagulok.
Kawit.
Ang problema eh, kawait.
Kasi ito yung kuya, eh. Ito, gaganyanin mo yan. Sabay.
Oo.
Ayaw pala.
Ating ko na yun.
Mahaba.
Ano mabira? Ito lang ba natin?
Iyan!
Ating isa eh.
Ano na, malangis pala.
Dinadaan na eh.
Let's go, gayata na.
Eto na.
Eh, ikaw muna.
Ey!
Yay! Yata na po guys.
Oh, tali.
Durog na agad, hindi pa nakagayat. Oh.
Ala.
Alo. Alo.
Bahala na yan. Kanya-kanya lang damputan mamaya.
Okay.
Ay nako, eh, hindi naman ma...
Alo.
Hindi naman kumuha na oh. Ay, tuloy-tuloy.
Dito nga, kuya.
<laughs>
Ay,
<laughs> Baka mabasag yung
Doon nga kuya, doon kuya.
ay, hindi madala eh.
time. Mm.
Lagyan mo yata din ng kuwan, cut down.
<laughs> Di kuya, hindi mo hindi mo tatalon yan.
Sayo na ako. Ito, ila yan ilagay mo, pre, para shoot na shoot ko sa ali. Doon sa lalim.
Ito, kuya. Teka lang, teka lang.
Ito kuya, ito, ito, ito.
Ito, ito na lang, para shoot na shoot.
Ito na, direkta na oh.
Yan. Oo.
Oh, pagkahiwa.
Oh, yan.
Ayan!
Mm.
Ano yan?
Ang ko lang to ah.
Pulutan.
Mawalan lasa to eh.
Tama na ganyan lang, ano?
Oo.
Mhm.
Karibok yan.
Mhm.
Yo.
Mhm.
May ano? May ganito. Baka man ka pa.
Mga na kayo, pagdating sa loob, hindi na ninyo matikman yan.
Mm.
Mga
Hindi man kaya.
Huwag yan. Buong hanggang pus na yan.
Okay.
Mhm.
Okay.
Ano, awit eh.
Wait nga.
Ay?
Durog eh. Tukod. Nako.
Hindi man nadala yung Matumas. Ano ko dyan? Ito na ako ha.
Hindi madadali ang buto. Hmm? Nako.
Nako.
Tapos na yan.
Panyawa.
Sayang ang lechon.
Mhm. Mm. Ginugunting ko lang yan eh. Kasi gusto naman ko, ngayon mga sa sa harapan ng